Ah, ito yung mga huts nila. Huts, huts. Pumagrill. Bango.
Taperam charger tayo, Type C.
Dito ka sa maganda sa.
Napakayabang nyo, micro lang yung cellphone ko.
Dito ka maganda sa Okay lang, maganda nga yan eh.
Mainit!
Ah, hanggang doon pa. May ilaw kaya dito paggabi? Pa, mainit na. Papaya.
Baba dito tayo dadaan, baba.
Papa.
Dalawang falls pala to. Si Don Ramel, namamasyal muna. Master Ram.
<laughs> Bibili daw siyang ano, lupa. <laughs> Sa paso. <laughs> Bibili kami lupa sa paso. Ay, walang bougainvillea dito, no? Pag mag-ano nga tayo bougainvillea na maano, pwede siguro tayo pumitas, no? Yung ibang, ibang kulay.
Ayun o, pala dyan.
Ayun, linaw ng tubig. Oo. Ganda din pala siya, malawak din pala yung paliguan. Kaya pala maraming naliligo dito.
Eh,
Ito, linaw ng tubig, oh, agos.
Maagos Saka walang naligo.
Hindi maagos. Minute eh.
Bulabog.
Grabe, sabi natin kasi pag tag-ulan na, mahirap na rin mag-ano.
Si Master Ram Vlogger.
Ay tapos pag may pasok na si Bea, hindi na rin tayo makagala pala. Kasi wala si Ramram bantay. Bye. Oo nga no, hindi na rin pala tayo makakagala. Pag may pasok na si Bea. Ito yung mga tent. Yan, tent. Oh, tent.
Lagayan talaga ng
Ah, ito siya ang lagayan ng mga tent. Tent, tent. Ayan, ayan oh, tent. Yan. <laughs> Ayan, magcamping kayo dito, yan. Dala kayo ng tent. Wow, sarap. Gusto ko yung ganito kaso baka hindi kayanin ni Ramram.
Kaya.
Hindi niya yung kayanin, arte-arte mo eh. Takot yun sa mga gumagapang. Ito naman ang kantin. Mga kainan. Ah, dito tayo nanggaling kanina.